Sino ba talaga ang namimili ng Santo Papa? Ang Espiritu Santo ba? O ang mga kardinal lamang? Marami ang nalilito ngayon sa social media dahil kanya-kanyang opinyon o haka-haka ang mga tao sa mga panahong ito. Ano nga ba ang totoo? Let's unbox this! Hi mga kaibigan, brothers and sisters! Welcome back to the channel. This is Burns O. Caasi, isang dating anti-Catholic Protestant at kasama nyo ngayon sa Unboxing Catholicism in trying to discover and defend the faith clearly without being preachy. Conclave season na naman po mga kaibigan at panay na naman po ang pagpo-post ng mga tao ng kanilang mga manok o kanilang mga boto <laughs> kung sino po ang gusto nilang maging susunod na leader ng higit sa 1 bilyong Katolikong Kristiyano sa buong mundo. Tunay nga po na kapanapanabik na subaybayan ang mga mangyayari sa mga susunod na araw. Pero in this video, I want to provide a short perspective, probably a little bit different from what you might be hearing online, so that we can have some source of calm and clarity in the midst of questions and confusions. This is just my personal opinion, and in no way I'm going to claim any expertise in terms of conclave, election of the papacy, or anything like that. But I think we don't need to overthink this, mga kapatid. No? So may dalawa pong extreme. Ang una extreme na makikita natin sa social media ay ito. Ang Espiritu Santo ang namimili ng Santo Papa, kaya wag na nating pagtalunan kung sino ang mananalo. Okay, that's one perspective. The other perspective, mga ka-unboxing, ay hindi naman ang Espiritu Santo ang mamimili niyan. Tanging mga kardinal lamang ang mamimili niyan. No? Ang nakikita ko po dito based on how I am analyzing the situation, probably, no, this is my opinion again, probably we are looking at this in a very limited sense, forgetting some nuances in between. Probably we are becoming too dichotomous in the way we look at the situation. It's becoming an either or, when in fact, it can be an and both. Hear me out, my dear friends, no? Ito yung perspective na gusto kong i-offer sa inyo. Pwede naman kasing parehas na maging totoo na mayroong ginagampan ng tungkulin ng Espiritu Santo at mayroong din ginagampan ng tungkulin ng mga kardinal, at yan ang makikita natin sa pagbobotohan nila sa tinatawag nating conclave. I want to take a step back and remind all of us, myself included, that in every human decision, there is always an element of what we call human agency, which is freedom, and the guidance of the Holy Spirit. Sabi nga po sa atin sa Biblia, no, sabi ni Jesucristo, I will send you the Paraclete who will bring to your remembrance everything that I have told you. No? Kumbaga, binigay sa atin ng Panginoong Hesukristo ang Espiritu Santo upang maging gabay natin sa katotohanan. Yung mga kardinal po na nasa Vatican ngayon, they've been meeting up as a big group, as smaller groups, and they've been praying together. In fact, the conclave will start with a mass. If I am not mistaken, tignan niyo po yung magiging proseso niya, no? So, subaybayan po natin. And in that closed room, Wala po silang access sa labas ng daigdig. Wala pong kahit ano makakapasok na impormasyon o makakalabas. They are bound by secrecy. And that's because they want to pray as the College of Cardinal Electors and they also want to discern. Mahalaga po itong term na discernment, pagsusuri o pagsiyasat sa kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. At ang bagay na sigurado po ako, sa prosesong ito, aktibo ang pagkilos ng Espiritu Santo na Diyos ng katotohanan at paggabay tungo sa kabutihan ng ating simbahan. In other words, hindi po natin pwedeng sabihin lamang na tanging cardinal electors lamang ang mayroong ginagawang aktibong role dito sa conclave na ito. Hindi rin naman natin pwedeng i-overly spiritualize at sasabing Espiritu Santo lamang ang kumikilos dito at siya ang ultimately mamimili ng Santo Papa. We have to also understand and remember something we already know, that God works through the choices of free men. Kaya po in my mind, huwag na nating pagtalunan kung Espiritu Santo lang ba o mga cardinal electors ang mayroong gampanin sa conclave na ito, because we can say that the cardinal electors will convene in the conclave, praying together and discerning together to vote for the next Pope, hopefully as close as possible to their discernment of the will of the Spirit in their own prayer and reflection. Ito po yung sinasabi ko na bagaman sila po ang boboto, sana po ipagdasal natin ang kanilang pagboto ay pinakamalapit sa kanilang nakita sa kanilang panalangin. Bakit ko sinasabing pinakamalapit sa kanilang nakita sa pananalangin? Sapagkat kung tayo po ay nagdadasal, kung tayo po ay mayroong pagsusuri na ginagabay ng Espiritu Santo, sigurado po ako makikita natin yung mga problema na kinaharap ng simbahan, yung mga prioridad na kailangan nating pagtuunan ng pansin, yung direksyon na dapat nating tahakin bilang isang pamilyang sambayanang Kristiyano. Pero kung mayroon po mga cardinal electors, and this is possible, no, because they are human beings, who would focus on the politics, no? Baka gusto nila na yung kaibigan nila ang manalo, o yung agenda nila ang matupad, o gusto nila na either quote-unquote liberal or progressive or conservative or traditional ang maupo bilang Santo Papa. Kung susundin lamang nila yung kanilang sariling kagustuhan at hindi nila pakikinggan ang ipinakikita sa kanila ng Espiritu Santo sa kanilang pananalangin, sa kanilang sama-samang pag-uusap, yan po ang dapat na hindi mangyari. Kaya po tayong mga nasa labas ng conclave, tayo pong higit sa 1 bilyong Katoliko Kristiyano sa buong mundo, inaanyayahan po tayong manilay, manalangin, at kung kinakaya po natin, kung kaya nating mag-ayuno, mag-fasting po tayo during this conclave upang ang ating mga panalangin ay makatulong sa discernment ng ating mga cardinal electors. No? So, to summarize everything that I wanted to share with you, We cannot overly spiritualize the conclave, and we cannot also overly emphasize merely the human politics behind it. We have to see the nuances in between, the interplay and the blending of these two elements in the reality of choosing the Pope. Meron pong mga cardinal elector na gagamit ng kanilang mga utak sa pag-iisip at kanilang mga kamay sa pagsusulat ng kanilang mga boto, ngunit ang bawat isa rin po sa kanila ay sinusubukang gabayan ng Espiritu Santo. Harinawa sa kanilang pagninilay at pananalangin, marinig nila ang tinig na ito at sundin ang kalooban ng Diyos. Sana po meron po kayong napulot na konting karunungan o pwedeng pag-isipan sa maikling video na ito. At alam niyo po ba na I also work for Hallow, the #1 Catholic prayer and meditation app sa buong mundo ngayon na meron na pong 20 million plus na downloads. And sa Philippines po, more than 2 million. Ito po ang spelling ng Hallow, no? Ayan po, Hallow. Alam niyo po ba na sa mga susunod na araw, magkakaroon po tayo ng tinatawag na Conclave Challenge sa Hallow. Magbibigay po kami ng mga panalangin na pwede nating mapakinggan at mga pagninilay upang samahan tayo sa nakakasabik, <laughs> sa exciting part ng ating pagiging Katoliko ngayon, ang Conclave. At para higit po nating maunawaan ang proseso at ang mga nagaganap sa Batikano sa mga panahong ito. So pag dinownload niyo po ang Hallow, sa home screen po makikita ninyo ang Papal Conclave Challenge. At alam niyo po ba na bagaman ang Hallow ay isang free Catholic prayer app, meron din po kayong option to subscribe para po masuportahan ang aming advocacy at pagsuporta sa mga ministry ng mga pare, mga obispo at seminarians na kasama natin sa misyon ng Hallow. Ang aming po misyon ay napakasimple lamang, to help people pray and find peace in God. And to help you get started in your prayer journey with Hallow, I want to offer you 50% discount on Hallow subscription. Puntahan nyo lang po yung ating link sa description para ma-avail ito.